Um, siguro dapat gawin nila yung ginagawa ko, di ba? Umiikot ako sa iba't ibang Filipino communities around the world. The overseas Filipinos and the overseas Filipino workers ang pinaka the best na mga consultants. Kasi sila yung nakatira, nakaikot sa buong mundo, nakatrabaho sa iba't ibang lugar. Alam nila ang best practices. So anong dapat ginagawa natin? Tinatanong natin sila. Ano ba yung nakita ninyo? Ano ba yung pangarap natin para sa ating bayan? Ano ba yung doable uh, doon sa ating bayan na best practices galing sa, sabihin na natin sa Kuwait, sabihin na natin sa Australia, sabihin na natin sa Netherlands. Grabe. Ako magcha-charge na ako ha ng consultation fee sa sa libreng konsulta ng administrasyon na ito sa akin ha. Ano ba yung sunod <laughs> sagot doon? Yan, ano ba ang ano ba ha? Sa Davao, for example, ang ginawa namin is nagsimula kami sa paggawa ng plano. So, kumuha kami ng international experts. Nasabi ko na ito noon eh, sa Duterte Street. Kumuha kami ng international experts. Gumawa kami ng I M for Davao, Infrastructure Modernization for Davao. So, nakalatag doon ano yung mga infrastructure projects na kailangan gawin ng Davao City. Isa doon is uh, flood control and drainage system. Kasi nga antiquated na yung uh, drainage system uh, ng Davao City, tapos uh, mabilis yung urbanization. So kailangan uh, sumusunod din yung flood control projects tsaka updating ng drainage system. Pagkatapos noon, nung lumabas doon sa I M for Davao, Infrastructure Modernization for Davao, na mga listahan ng mga, huy, ayaw ko ninyo biyahe, Ginoo ko. Ah, yes.
Last question. Last question.
So, so pagdating doon, na, lumabas doon na kailangan nga uh, ng flood con uh, ng yes, flood control and drainage uh, projects.
Okay.
So since hindi naman namin alam pa kung ano yun, gumawa na naman kami ng isa pang plano. Out of that big master plan, meron kaming maliit na plano doon, nakalagay na doon, nakalatag na doon. Ano yung mga kailangan gawin uh, ng Davao City na mga projects para uh, makontrol yung baha at maayos yung drainage uh, system. Ang problema lang, at sinabi ko na rin ito dati, andyan yung plano namin, pero walang interest yung gobyerno, yung national government, through the D P W H na fundingan, na bigyan ng pondo yung mga projects. At hindi ito biased ha, kasi hindi naman kami ang gumawa nito eh. Kumuha kami ng uh, consultants, international experts, uh, to help us uh, make that plan based on their experiences. Yes.